Sa gitna ng trahedya, nabubuo ang pambihirang kwento ng kabayanihan. Tulad ng nangyari sa lumubog na Roro vessel sa Masbate, kung saan isang doktor na pasahero ng barko ang nagsagip sa buhay ng isang nag-agaw buhay na sanggol. Kanina, isang madamdaming pagtatagpo ang nasaksihan ng GMA News. Nakatutok si JP Soriano, exclusive.
Nang lumubog ang MV Our Lady of Carmel sa dagat ng Masbate, isang 7 buwang gulang na sanggol ang kabilang sa pasahero ng Roro. Kita sa litratong ito, nakuha ng cellphone ng pasaherong si Miles Cuerdo ang kalunos-lunos na lagay ni Baby Tyron Kyle Benguet. Kwento ng ina ni Baby Tyron Kyle, nangingitim na ang paa at labi ng kanyang sanggol matapos silang malubog. Pero isang pediatrician na pasahero daw ang nagbigay ng CPR sa sanggol.
Isip ko, bahala na, sabi ko, Lord save me. Kahit sa baby na lang, handa na akong mamatay. May awa ang Diyos. Yung si doktora nga, nakasakay na sa isang life craft kasi magkadikit-dikit yung life craft. May isang crew nakatabi yung doktora, sabi niya, kunin mo yung bata, nahablot dito sa liig. At saka na, nalunasan agad niya.
Maayos na ang lagay ni Baby Tyron. May mensahe naman si Rufa sa taong itinuturing niyang anghel at bayani.
Lubos-lubos kong pasasalamat sa kanya na sana marami pa siyang taong matulungan.
Sa bayan ng Balud Masbate namin natunton si Doctora Arrollado. Iniinda pa rin daw niya ang sakit sa katawan at trauma sa pangyayari. Pero abala na ulit sa paggagamot ng mga sanggol sa kanilang lugar. Swerte lang daw siya at marunong lumangoy at nakakita kaagad ng makakapitang lifeboat. Nang tanungin namin si Doctora Arrollado kung paano niya iniligtas si Baby Tyron.
Nakita ko yung mama na mapayat. May kinuha siyang bata sa tubig. Kita ko ang itim na. Yun yung nag-push sa akin na umakyat. Sabi, I have to do something. Talon ako dun. Talagang pinuwersa ko yung sarili ko dun siguro yung bakit sumakit yung likod ko. Niresuscitate ko yung bata. Sabi ko, umiyak ka, umiyak ka kasi sabi ko kung di siya iiyak, I cannot do something for the baby kasi wala na sa ano kami, nasa kawalan kami. Wala lang, ginawa ko, binakblo ko ng binakblo yung baby. Nirab ko ng nirab. Umubo yung bata, sumuka ng madaming water.
Nang natanggal na raw ang tubig sa loob ng tiyan ng sanggol, unti-unti na siyang nagkamalay. Mabuti na lamang daw at nakatawag agad si Miles sa cellphone sa mga tagabantay dagat at agad dumating ang tulong.
Nung dumive na ako sa life raft, nakataas yung phone, ito yung tumama ako sa life raft. Kaya, kasi ito lang talagang ano eh, ito lang talagang sabi ko makakaligtas sa amin eh.
Bagaman sa Maynila nagtapos ng pagkadoktor, dito sa liblib na bayan ng Balud pinili ni Doctora Arrollado at asawang doktor rin na magsilbi.
Eh sabi ko kung anak ko yun, eh Diyos ko, hindi kaya ng kalooban ko na mamamatay yung bata ng walang kalaban-laban. No? Kaya Kung meron mang tao na nangangailangan ng tulong that time, yung baby yun. Kaya sabi ko, salamat sa Diyos kasi I have the capacity naman na makapag-resuscitate. Kung hindi ko man siya masave, I've done my part.
Ang hiling sa amin ni Rufa noong makapanayam siya ng GMA News itong Sabado, muling makita ang nagligtas sa kanya. Sa kagustuhan na rin ni Doctora Arrollado, sinikap ng GMA News na maging daan para sa kanilang pagkikita. At nitong hapon nga, sinadya ni Doctora ang mag-ina sa ospital.
Ah, ito na yung nanay. Oo. Yun.
Medyo maganda na itsura mo. <laughs>
Dito muli nilang napag-usapan ang kanilang delubyong pinagdaanan.
Mataas kasi, di ba taas? Nakahawak akong ganun eh. Masaya na sana akong nakahawak. Eh, nung nakita ko hawak ng manong na maitim, maitim na talaga siya.
At ng oras ng magpaalam.
Ang naisip ko, anak ko eh. Alagaan mo anak mo, mag-aral ka maglangoy. <laughs> Baka kumusta na kayo.
Mula sa Aroroy, Masbate, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Susunod, isang taxi biglang nagliyab sa lungsod ng Davao. Tatlong pulis kabilang sa mga arestado sa kasong pangingikil. Ilang natalo sa nagdaang eleksyon, kabilang sa top 10 ng mga kandidatong pinakamalaki ang ginastos sa kampanya. At autograph signing ni Jennylyn Mercado para sa muli niyang pagpo-pose sa isang men's magazine. Dinagsa ng mga fans. Tutok na dito sa 24 Oras.